No, daman ti ko apo ni. Adati disgrasya dito iringan. nagdaman ti mga kita gan video, paki-share nyo man, talo da kan Kan ko ate apo ni. Ate Aji hammi ammo iti awang kadwana na iti plate number na ko. Ato. Paki birok man lang na po kita ray da Mapanday ka hospital kasi medyo nakaru iti sitwasyon na da ti ulo na apo. Bale ti motor na ko. PCX ti motor na ni. Kurka ba tayo damagak na Nay napandan Naka muna si BMC abo Ti pangay pananda aja Ita nakaro kami At damat ti pamilya na dahi Taga maluwi kita duma Muna taga ano ati may isa At talang ati abo Pakishayaman langan Pakibirok yung ati ni Ati pamilya na abo ati ni Ati ti motor mapan mapan sa so nagpa alakapan sa uno ka kasi nadungpar na aja damo nga na disgrasya dito iringan na po pakishare man manlangan tanong masarakan kaong pamilya na kami nga mangkuyog kanya na di jay po so na nga makapatang hindi langan eh.